Isang Trahedya na Pagkakamali ni Skip Moen. Sapagkat hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan, dahil kayo'y wala na sa ilalim ng kautusan, kundi nasa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos. Roma anim labing apat. Wala na sa ilalim ng kautusan. Ang pagkakamali ni Martin Luther ay nagdulot sa atin ng mga siglo ng espiritual na pagdarahop. Binasa ni Luther ang mga salita ni Pablo at nagpasya na ang kautusan ay hindi na naangkop sa mga mananampalataya. Ginawa niya ang parehong ginawa ng mga tagasalin ng M B B T A G na bersyon ng Biblia. Binasa niya ang nomos na parang ibig sabihin nito ay ang Torah ni Moises. Ngunit ang parirala ay walang tiyak na pantukoy. Ang salita ay simpleng karaniwan o kaugalian o prinsipyo. Ginagamit ni Pablo ang salitang nomos sa siyam na magkaibang paraan, at isa lamang dito ang tumutukoy sa Torah ni Moises. Dito, sinasabi ni Pablo sa kanyang mga mambabasa na hindi na sila obligado sa mga nakaraang kaugalian o panlipunang pamantayan. Ngayon, mayroon na silang bagong pundasyon batay sa karis ng Diyos na tumutukoy sa masayang pagpapahayag ng pagtanggap mula sa lumikha. Katumbas ng pandiwa sa Hebreo na kanan. Ang pandiwang ugat ay nagpapahiwatig ng mabiyayang kalooban na ipinapakita sa pamamagitan ng mabiyayang pagkilos. Kung binasa mo ang sulat ni Pablo sa unang siglong pagtitipon ng mga Hudyo sa Roma, hindi mo kailanman maiisip na hindi na mahalaga si Moises. Babasahin mo ang terminong iyon bilang isang pagpapahayag ng kaugalian ng mga Romano. Ngunit hindi ganon ang pagkakaintindi ni Luther. Sinulat niya, sa bagong batas ang lahat ng mga walang katapusang pasanin ng mga seremonya. Iyon ay, mga panganib sa kasalanan, ay naalis na. Ngayon, hindi na kinakailangan ng Diyos ang mga paa, mga kamay, o anumang bahagi ng katawan maliban sa mga tainga. Sa ganitong antas, lahat ay naging isang madaling paraan ng pamumuhay. Sapagkat, kung tatanungin mo ang isang Kristiyano kung anong gawain ang nagbibigay sa kanya ng karapat-dapat sa pangalang Kristiyano, wala siyang maibibigay na anumang sagot maliban sa pakikinig sa salita ng Diyos. Iyon ay pananampalataya. Sa makatuwid, ang mga tainga lamang ang mga organo ng isang taong Kristiyano na itinuturing at hinuhusgahan bilang Kristiyano hindi sa pamamagitan ng mga gawa ng anumang bahagi ng katawan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya.
Tiningnan ni Luther ang kautusan mula sa isang ganap na pananaw na Grego-Romano. Ang batas ay isang pasanin dahil nililimitahan nito ang kalayaan ng individual. Gusto ng Diyos na tayo'y maging malaya, kaya't inalis niya ang kautusan. Ngayon, hindi na tayo nakatali sa walang katapusang pasanin ng mga seremonya. Madali na ang buhay dahil ang tanging kinakailangan ay makinig. Parang napakaganda ng lahat. Ngunit, siyempre, ang buhay ay hindi talaga gumagana sa ganitong paraan. May mga patakaran para sa lahat. Hindi gagana ang lipunan kung wala ito. Itinuro lamang ni Pablo na ang lahat ng mga tuntuning minsang napilitan mong sundin sa ilalim ng Roma ay binago. Ngayon, ang mga alituntunin ng laro ay nagmula sa Diyos, na mas mabuting emperador. Ang antisemitismo ni Luther ay nagbulag sa kanya sa tunay na pagsasalin ng Nomos, at tila maraming tagapagsalin ang katulad ni Lutheran.